Tiniyak naman ng Kamara sa ilalim ng pamumuno ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ang pagtugon sa mga kababayan nating labis na naapektuhan ng paglindol sa Cebu. Una sa balita si Simon Ong.
Nagpaabot ng pakikiisa at pakikiramay ang buong Kamara sa pangunguna ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third sa lahat ng mga residenteng nawalan ng mahal sa buhay, pati na rin ang mga nasalanta ng lindol sa Cebu at karatig nitong probinsya. Kaugnay niyan, siniguro ni House Speaker Dy ang pakikipag-ugnayan sa mga ahensya at lokal na pamahalaan ng bawat lalawigan para maipaabot ang karampatang tulong sa ating mga kababayan. Patuloy din ang koordinasyon ng Kamara sa kinatawan ng mga apektadong distrito para masuportahan ang kanilang mga nasasakupan. Handa rin ani ang Kongreso na magbalangkas ng mga kinakailangang programa para matulungan ang lahat ng mga nasalanta at mapatatag ang kahandaan ng bansa laban sa mga sakuna. Ipinaalala din ni Dy na hindi nag-iisa ang taong bayan sa kanilang kinakaharap na trahedya. Karamay at kaisa aniya nila ang Kamara sa pagbangon at pagharap sa mga pagsubok. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago. Simon Ong, AlaUNasaBalita, Congress T V.